Hi guys! Ito yung pinaka-paborito kong tambayan dito sa farm guys. Kaya gumawa kami ng upuan. Kaya lang biglang umulan. Kasi may bagyo nga. Kaya hindi namin natapos yung aming paggawa dito. So ito, na-tiles ko na itong isang upuan dito. Ayan. So yung sandala na lang, ito na lang hindi ko na tiles. Tapos gumawa kami uli ng isa. So ganun din gagawin. Magiging dalawa na yung upuan. Tapos yung table na kahoy, papalitan natin yan. So dito yung favorite place ng tambayan ko kasi ayan, oh, kita mo yung kahoy. Napaka lilim ng kahoy. Kaya nandito ako madalas tumatambay, saka doon sa tree house. At saka ngayon, araw na to, nagtanim na rin ako ng kakao para dito pagdating ng araw ay masarap tambayan dito. So ito yung tinanim ko ngayong araw na to. Ayan, yung mga kakao na yan. Bagong tanim ko yan. Ngayon lang. So timing na umulan, mas maganda kapag naglipat tanim na umuulan para maka-recover agad yung kanilang mga ugat. So uwi muna tayo kasi wala kami magawa kasi panay ulan. So yung ibang kakao natin nandito sa kabila. Yan, malinis na. Ang ganda na tingnan guys, no? Ayan, malinis na. Pagka natabasan na yung damo, maganda na tingnan. O yan, no? Pero yung iba hindi pa natabas. Oh, yan. Doon sa kabila, makapal talaga ang ano doon. Kapal. So hindi lang namin tatabasin kasi nga may parating na baha, tag-ulan. Baka yung damo ay malusaw naman. So hintayin namin matapos yung baha. Pati yung bangka namin guys, hindi pa tapos. <laughs> Ayan. <laughs> So yung ulo ng bangka namin nandito. Ayan. <laughs> Tinatay pa namin. Hindi pa namin magawa-gawa. Ayan, yung dugtong lang yan. Idudugtong namin yan doon sa dulo. Dito. Tapos lagyan ng kawayan. So ayun guys. Uwian na muna. Ayun, kumuha pala ng talong yung pinsan ko. Kasi dadalhin ko pala sa bahay. Kumuha na ako ng tilapia guys na i-breeding ko sa bahay.
So, ayan, pinsan ko kumukuha ng mga talong. So, healthy talong dahil walang spray. Ayan. Walang spray-spray. Kaya maganda kainin. Pero maliliit lang siya. Ayan. Ayan. Marami pang kinukuha doon, pinsan ko. Lagi niya kinukuhaan to eh.